Nirerepresenta mo yung school tapos lahat binibigay mo tapos gaganyanin ka lang.
That's correct.
Mabigat yun para sa amin. Wala po kaming allowance, sariling pera po namin yung dala namin. Malayo po kami sa pamilya tapos wala pong allowance na matatanggap sa school.
Malayo.
Kasi kawawa po eh.
In fact, no? Umuwi kayo ng hotel ninyo ng 11 p.m.
Wala po kami.
after 3 games.
Opo, wala pong pagkain. Nagluto po kami. Kasi, opo.
Pansit Canton. Una-una po, ano po yung pinagparticipatean ninyo na event po?
Basketball po.
So it's a basketball tournament na ginawa po sa Camiguin Island.
Opo.
Okay. At prior to this activity po sa Camiguin Island, meron pa po kayong previous na mga tournament or competition na sinalihan?
Meron po. Regional SCUA po last February.
Okay.
Sa Pisao naman po naganap din yun.
Okay. At meron naman po ditong kaakibat na mga dokumento, no, na pinadala nyo sa amin na mukhang kapag may ganitong activity, meron po kayong inaasahang allowance mula sa school.
Opo. Opo. Opo.
Magkano po yung allowance na yun, ma'am?
Yung bali yung sa Camiguin po is 18,000. Second batch po kasi kaming umalis. Pero yung first batch is 22,000. Pero wala po kaming natanggap that time. Tapos po nung regional SCUA, natanggap po namin is 700. Pero yung pinapirma po sa amin is mga jersey tsaka sapatos.
Mm-hmm.
And then nung nagreklamo na po ako, nalaman ko po dun sa auditor namin, yung allowance po namin is 4,500 regional SCUA. Pero wala po kami natanggap.
Okay. So itong mga allowances na to, no, nung tinanong mo ang inyong administration ng school ninyo, na i-release daw.
Nai-release po.
Pero kayo, right now, you're telling us na there was no cash at all handed to you or to anybody sa team ninyo.
Opo. Wala po. Wala po.
Kahit po sa mga team manager, sa mga coach, sa mga ganyan.
Wala po. Lahat po.
Wala po. Okay.
Lahat po nung nasa payroll na yan, wala pong natanggap that time. And then, nung Friday po, tinawagan po kami nung cashier namin. And then, yung sobra daw po dun sa 18,000 is 10,000. So, binigay po sa amin yun, na-receive namin, tsaka yung 1,500 na training. Pero nakaback po yung payroll. Pero sabi ko po, dahil na-liquidate niya na po yung una, ba't po nakaback yung payroll? Tapos sabi ko po, pipirma po kami dito, pero ilalagay po namin yung date kung kailan po namin na-claim. June 19 po namin na-claim yung 10,000.
Okay. Okay. Nakikita ko dito sa iyong pinadala, no, apart dyan sa sinasabi mo, may mga nakapirma dito.
Opo.
Si Miss Lumba, si Miss, and some other names that have been, yun nga, purportedly may mga signature.
Opo.
Could you tell me kung pirma ba nila tong mga to?
Hindi po.
Hindi.
Lahat po yan, forge.
So lahat to ay finorge ng inyong either cashier, administration, basta personnel ng school, no?
Yes. Opo, pero wala po kaming alam kung sino po talaga yung nag-forge dyan. Nabigla na lang po kami, is nakapirma po kami dyan.
So the first time that you saw this, may pirma na.
Opo.
Okay. At
Pinakita po sa amin ni Sir Ginto, yung sa finance po namin. Siya po yung nagpakita ng payroll na yan.
so nagmagandang loob itong finance ipakita sa inyo na may pirmado na dito.
Sa amin po. Opo. Opo. Opo, kasi nagtatanong na po kami. <laughs>
Oo, syempre.
Mahirap naman kasi mag-participate. Paano ako gaganahan i-representa ang ating school kung malayo?
Yun nga po, tapos malayo. Malayo po kami sa pamilya, tapos wala pong allowance na matatanggap sa school. Eh, Mindanao po yung pupuntahan namin eh. Eh, what if po kung may mangyari po sa amin doon?
Gusto ko lang tanungin, habang nandun kayo sa Camiguin Island, sino ang sumagot ng ticket ninyo, ng lodging, ng food?
Alam ko po is yung region, pero may share po yung sa DHVSU. Yung sa pag-alis po namin.
Yung school ninyo, pati yung region is nag-share sa expenses na yon.
Yes po. Region. Opo.
So yung expenses na yon ay hiwalay dito sa allowances na to, no?
Yun po yung alam ko. Opo. Iwalay po.
Okay. Ilang taon ka nang nagva-varsity basketball sa school niyo?
2 years po.
2 years. Sa 2 years mo, nakatanggap ka ba ever ng cash pagka sumasali ka sa competition?
700 po.
Yun na. Yun lang.
Opo. Yun lang po.
In 2 years.
Opo.
Ilan nasalihan mong competition?
Dalawa pong regional, isang national po.
So, you're telling me sa tatlong competition na sinalihan mo, ang total allowance mo lang is 700.
Opo.
So, a little around 200 something pesos per competition ang actual allowance mo.
<laughs> Opo. Tas malayo po yun.
And then, syempre, sa mga school days na yun, hindi na kayo nakapasok, di ba? Ayan. So, makikita naman natin dito sa lahat ng nanonood, no, na ang hirap ng buhay ng isang student athlete. Marami akong kaibigan noon at nakakasama ko talaga, mga student athlete na mag-aaral kayo full time.
Opo.
Magte-training kayo after ng school.
Opo. Opo.
Tapos pag season pa, ang training nyo umaga at after, di ba?
Hapon po. Opo.
And aasahan mo na lang is at least may onting allowance, pangbawi ba sa oras na ginugol mo to represent the school.
Opo. Opo.
Tandaan natin when you play, especially varsity basketball, it's the name in front, not the name in the back, di ba?
Opo.
You always represent the team, not yourself first. So, it's very unfair for me na marinig itong mga bagay na to. Dr. Kalagi, magandang hapon po. Sir, are you familiar with this case first and foremost po?
Actually, hindi po kasi ako yung nag-handle ng case. Although, within the day po, I already gathered some information. So, I'm already made aware of the case po. Yes po.
Ano ba po ang magagawa ng CHED para po dito sa ating mga varsity students?
As regards po doon, unang-una po, nung na-receive po kasi namin yung complaint, we already endorsed it to the school. Now, inalam po namin ano yung mga naging hakbang ng school na ginawa nila in order to resolve yung complaint ng mga estudyante natin. Then based po dun sa response nila sa amin, nagkaroon po sila ng tatlong recommendation. Yun nga po, yung una, yung naibalik yung amount o yung mga allowance ng mga atleta natin. Then yung pangalawa pong naging recommendation nila is to remove the persons involved doon sa kaso natin. Then yung pangatlo, nagkaroon po sila ng resolution na magkaroon ng optional counseling yung mga estudyante o yung mga atleta natin.
Okay. Yes.
So yan po yung naging resolution nila. Now, tumawag po ako kanina doon sa in charge po ng kanilang CODI, Committee on Decorum and Investigation.
Yes. Yes.
Now, napag-alaman po natin na yung tatlo pong yon na-implement po nila. So yung Yun nga po, naibalik. Although ang sinasabi po ng mga atleta natin, 10,000 po yung naibalik sa kanila. I'm not sure yung total amount po. So, we will do a further investigation po dito kung magkano po ba talaga yung kailangan ma-receive ng mga estudyante natin.
Yes.
Now, sa second po, na yung mga persons involved po, per information from dun sa kanilang head ng CODI, si Attorney Puerto, so nag-tender na po ng resignation and in-accept na po yung resignation ng lahat ng involved sa kaso po.
Okay. Sir Kalagi, no, I just have a few questions and I just want to clarify yung legal theory ko behind this, no? Kasi first, they are a state university po, no?
Sige po.
You can confirm that status.
Yes po.
And as a state university po, yung funding na to, I presume, is public funds po. At kung public funds po ito and it was dispersed in a way contrary to law, hindi ba po this is an act of malversation? Kasi public funds na dapat mapunta sa students, nilipat po nila eh. Technical or whatever malversation, it's still malversation po. Is that something that CHED can possibly look into, sir?
Actually, sir, on the regional aspect, sa part po namin, kasi we don't have any legal office dito sa region.
Okay. Okay, sir.
Ang gagawin po namin dito, we will refer it to our legal office, sa central office, for appropriate action and recommendation po dun sa gagawin.
Yes. Yes. Yes, no? Thank you so much. Kasi ito ang aking theory dito eh.
Opo.
Ang ating basketball team ay isa lang yan sa varsity teams ng DHVSU. Di ba? And then, correct me if I'm wrong, Stephanie, other varsity teams from your school also compete in similar events.
Yes po. Opo.
Itong event sa Camiguin,
Opo.
are you the only team there representing DHVSU or may other teams ba from DHVSU doon?
May other po.
May other teams. Anong nangyari sa pera nila, sa allowance nila?
Wala rin po.
Wala din, di ba? So,
Na-forge lahat po yung ano.
ayun nga eh, forged pa.
Forge po yung ano.
So there was, yes, exactly.
Tapos pag forge na is public document.
No? So there's also a crime of forgery here or falsification of a public document or commercial document or whatever class of document this is which they forged.
Yeah. Opo. Opo.
Titignan din natin yung impact niyan.
Opo.
Actually, I salute you and your team for coming here dahil this will not only affect you, this will affect all student athletes.
Opo.
In fact, no?
Kasi kawawa po eh. Ano, nagpapakapagod ka tapos wala, nirerepresenta mo yung school tapos lahat binibigay mo tapos gaganyanin ka lang.
Oh, yes. That's correct.
Mabigat yun para sa amin.
Pawis mo, <laughs> dugo mo kung na-injure ka pa.
Yun nga po eh.
Plus, the academic success mo is put on the line.
Okay po sana kung tinanggap nila yung perang yun, miniting po nila kami para alam po namin saan po lahat napunta yung budget na yun. Hindi po yung nandun kami, wala po kaming allowance, sariling pera po namin yung dala namin. Eh, hindi naman po kami ganun na kaya lahat namin na mag-ano ng allowance eh, kasi nag-aaral pa po kami.
Definitely. The school cannot expect them to cover all the expenses. Pinadala niyo ako dyan eh. In fact, di ba, requirement sa inyo, pag member ka ng varsity, hindi ka pwedeng hindi sumama dyan, di ba?
Opo. Yes po. Opo.
Yeah, kita mo, yun yung mahirap eh.
Tapos nagme-maintain ka rin po ng grade dyan.
Grade average.
Tapos, Yung first sem po namin is hindi rin po nabibigay. First sem po kasi is 3,600. And then, opo, last tanggap po namin is January 21.
Athletes allowance.
And then, nung first year po ko, isang beses lang po ako nakatanggap. Then second year, isang beses lang din po. Eh, first sem po yun eh. Nasa Camiguin na po kami that time.
Yes.
Tatlong sunod na game po yung nilaro namin. And then kinabukasan may game po kami. Nakauwi po kami sa hotel is 11 PM. Wala po kami nadatnan na pagkain kasi yung nagluluto po sa amin is sumama din po nung naglalaro po kami.
Sa competition.
So, umuwi kayo ng hotel ninyo ng 11 p.m.
Wala po kami,
after 3 games.
Mhm.
opo, wala pong pagkain. Nagluto po kami. Kasi, opo, may baon po kaming mga grocery nun eh.
Pansit Canton. Next game, kinaumagahan, anong oras?
7 AM po. Maglalaro po kami. Wala po kaming ganun
Daig yung pa-boksingero <laughs> kasi grabe naman.
7 AM po ulit.
And
Tapos,
Hindi man lang kayo.
naka-jeep din sila, attorney, yung transportation nila.
jeep po yung pag-travel po namin na 1 hour mahigit po bago po kami makapunta sa paglalaruan po namin. Eh, tagtag na po kami, tas wala pa po kaming kain.
Okay. Sige, mukhang malala talaga yung
Isipin niyo po, puyat, puyat na puyat po kami, tas walang sustansya yung pagkain.
walang pagkain, walang...
Tapos 7 AM lalaro. Ano pong lakas ang maibubuga namin pag maglalaro?
Correct. Sir Rexan, magandang hapon po.
Ay, yes po.
Sir Rexan, as coach, I'm sure kayo po ang saksi sa lahat ng nangyari sa inyong team, no?
Attorney, good afternoon po.
When they went to Camiguin. No, sir?
Yes po.
Okay.
Yes po.
And you confirm everything that has been said dito sa programa, no? Na one, they went there without allowance. Two, umabot po sa punto na nakatatlong laro sila sunod-sunod at wala silang nakain pagkatapos. At third, yung transportation po nila ay jeep lang. Kumbaga, nag-commute lang po sila papunta sa laro.
As a coach, sumusunod din po ako sa arrangement ng office saka sa director ko.
Yes po. Yes po.
Actually po, pati po ako, malaking sakripisyo nga po yung pagod tsaka ano nga rin po yung pinagdaanan namin doon.
I know.
<clears throat> Yung unfortunately po, ako also basketball man din po akong coach.
I'm sure.
Yung pong 3 games tayo na actually po ako naka 5 games po ako in one game. Tapos po, yun nga po, yung last game namin, umabot po kami ng 11 p.m. na pag-uwi namin, yun po, dinanan po namin yung food namin doon sa may Region 3. Doon pa lang po kami kakain. Kinuha namin po, kasi actually po yung food namin nandun po sa Region 3 quarter. <clears throat>
Okay, sir. So, sinasabi niyo po sa akin ngayon na parang pati ang coaches, no, binarat ng DHVSU.
Tapos,
Parang ganun po lumalabas sa akin eh. Parang biktima rin pala po kayo dito, no, sir?
actually po, kami po dahil ganyan po na naintindihan ko po yung sitwasyon. Tapos, nung nakakuha din po sila ng mga incentive, meron din po kami actually eh. Pumilya po, nakuha din namin. Yun nga po, By ano po, sports director namin po kasi nag-resign nga po dito sa office.
So, ang sinasabi niyo may allowance din dapat ang coaches? Ganun ba, sir?
Opo.
Same po ang nangyari, sir, sa inyo na hindi niyo rin po natanggap itong allowance niyo as coaches, sir?
Actually, meron. Natanggap namin po pagdating natin sa po. Dito namin po nakuha rin. Sabay-sabay po kami ng mga bata.
Okay. Sige, sir. So, are you willing to join your team, sir, in complaining before the CHED dito? Kasi, to be honest, I know ang sakit sa coach panoorin yung mga athletes niya maglaro na gutom, maglaro na pagod, maglaro na hindi nakapagpahinga ng maayos, tapos pinagkait pa yung kanilang allowance na matatanggap, no, sir?
Yeah, opo.
So, sana po cooperate with us in making statements para secondary non-interested witness po kayo dito na magsasabi kung ano po talaga ang nangyari during the events in Camiguin.
Pero, opo. Yun nga po actually.
Coach, meron rin po akong isang katanungan, no?
Opo.
Nasabi nyo rin kasi kanina na kayo rin ang coach ng men's basketball team, no?
Yes po. Opo.
Did the men's basketball team suffer the same situation po?
Yes po.
What I'm proposing here is with the cooperation of CHED, we blow this open. Imbestigahan natin lahat ng nangyari sa ating mga student athletes, di ba? Kasi ang hirap niyan na estudyante sila.
Opo.
They are students first, first athletes later. Pero kapag naapektuhan yung athletic career kasi nila dito, how can we expect them to perform, to maintain their grade average? Na demoralized sila. So, Sir Rexan, we'll be asking for your cooperation sana to make statements also before the CHED. And don't worry, sir, kung pinag-initan kayo ng admin, sabihin nyo rin lang sa amin. Kasi we can also protect you from that.
Yes po. Actually po, yes po.
Yes po.
Actually po na medyo ano na rin po, mayroon pong in charge and committee na nag-investigate po dito sa management.
Opo.
So yun nga po, naghihintay na lang din po ako sa result nila kung ano po yung mapag-usapan nila.
Gusto ko po kasi nasabi ni Sir Kalagi, yung supervisor po ng CHED Region 3, no? I like what he said that we should refer this to the legal department, no? Kasi I am more than willing to support the filing of the cases, proper cases here. Kasi ang nangyari po sa inyo, sir, you might not know it, pero nanakawan po kayo. Nanakawan rin po yung mga student athletes ninyo. No, everybody, everyone here. Kahit kaming taxpayers, nanakawan. Kasi that's tax money, 'di ba? That's public money, that's public funds na dapat mapunta sa athletes natin. The next talent sana is nanggaling sa DHVSU, pero kung ganyan sana sila, 'di ba? How can we develop them to perform at a national level? Ang hirap lang, coach, na marinig yung ganitong klaseng bagay-bagay, no, na nangyari sa ating mga student athletes.
Sir Kalagi ng CHED. Sir, we will send the student athletes along with our staff po dyan sa office ninyo, no, to make possible statements and to put their statements on record, possibly through the execution of affidavits, in order to make the process official.
Okay. Okay po.
Ang sabi nga po ni Ma'am Stephanie before us here is secondary lang daw yung perang makuha nila mapabalik sa kanila. Ang primary is they want to stop this practice from happening again. Ma'am, pang ilang year niyo na po sa college now? Second year?
Third year na po.
Third year college. So, may isang taon ka pa, <laughs> di ba?
Opo.
And I can't imagine magte-training ka pa ng maayos kung ganito lang rin naman ang competition, di ba?
Tsaka ano po, kung sila pa rin po yung sa management, hindi na po siguro kasi kawawa po kaming mga atleta sa tutuusin eh.
Wag na lang.
Yung nung nag-meeting po kami sa board, tsaka nung kay Pres, tinanong po ako nung gusto kong mangyari. Gusto ko is mabalik yung mga pera na dapat para sa amin na mga atleta and syempre is mapaalis yung mga sa OSD management kasi kung sila pa, ihinto yan mga 3 buwan tapos babalik na naman sa dating ano, eh paano naman yung mga atleta kung walang tatayong ganitong maglalakas ng loob?
Tama. Tutuloy na naman.
Walang mag-ano sa kanila. Yung pinaka-concern ko po dyan is hindi naman po sa bulsa nila galing eh.
Oh, yes.
Galing sa gobyerno yan eh. Yung mga empleyadong nagtatrabaho, sila yung nagbabayad niyan, mga tax yan eh.
Correct. That's correct.
Kaya hindi po nila kailangan na ano, ipagdamot na hindi ibigay sa mga estudyante.
Sige.
Karapatan po nila yun eh. Nire-representa mo yung paaralan.
Tama. Masakit sa akin makita ng student athletes ganito ang nangyari. At we'll do our best na hindi ito maulit and we'll do everything na mabalik sa inyo yung tamang amount na to. It's not a small amount, pero hindi ko, I mean, tamang kapalit lang to kasi hindi rin small amount of effort ang nilalagay niyo sa training.
Yes. Opo.
'Di ba? Buwis buhay yan, training, especially sa basketball.
Yes po. Minsan nga po, mas marami pa po kaming oras dyan kaysa sa pamilya eh. Kasi tapos mo sa paaralan, diretso ka sa gym, pagka uwi mo, gabi na, nung, tapos balik na naman school, tapos training ka ulit.
Definitely. So sasamahan ka ng team namin to go to CHED to meet with Sir Kalagi, the supervisor of CHED Region 3.
Opo. Opo.
We'll make sure it's very fast.
Opo. Thank you din
Okay, thank you.
Sige po.
Thank you.
Maraming salamat po, Ma'am Kathleen.
po, sir. Opo.